For today's video is gagawa po si Mama Merry ng kanyang sariling version ng macaroni fruit salad. So ibig sabihin, meron siyang macaroni, meron siyang fruit salad. So habang kami naman ni Doña Marina ay magkakampay, habang si Papang naman ay manonood ng kanyang um, ng YouTube, which is yun kanyang paborito. So magtatagay po kami ni Doña Marina. So ang aming itatagay ay pineapple sour na meron lang naman siyang three percent pero medyo nakakalasing din pag marami-marami na. So yan na po yung natagay namin. Ayan, meron tagdadalawa po kami. So only three percent. Habang sa Mama Mary naman, habang gumagawa siya ng kanyang salad, meron siyang itatagay na beer for only five percent alcohol. So yan yung mga pulutan namin, uh, salmon <laughs> na isda. Sobrang sarap. Isaw-, isawsaw mo lang yan sa toyo. So ayan sa si Mama Mary. Alam niyo yung si Mama Mary na parang ayaw niyang wala talaga siyang ginagawa everyday. So everyday talaga, halos talaga parang um, naubos talaga yung oras niya sa mga, I mean, nauubos yung oras niya dahil abalang-abala talaga siya sa mga ginagawa niya everyday. So, hindi talaga siya hima dito sa Japan. Napaka-busy niyang tao. Habang ako naman ay, ay nagtatadtad ng i-slice ng mga ng cheese na ilalagay sa kanyang salad. So, si Mama Mary talaga, siya talaga mismo ang guma, ang gagawa. Um, I mean, pag halimbawa nagluluto siya, ha, very um, on hands talaga siya sa pagluluto. Especially ay gagawa siya ng macaroni fruit salad. Very on hand din siya sa paggawa ng kanyang macaroni salad. Tingnan niyo naman, ang sarap sobra. Sobrang napaka-saucy. My God, excited to eat later. I mean, bukas kasi um, papa, uh, i-ref muna na yan para medyo, syempre, mag-absorb yung kanyang mga cream na nilagay. Mas lalong sasarap ang kanyang version na macaroni fruit salad. So habang kami naman ni Doña Marina ay nagtatagay, so si Mama nagtatagay din habang ginagawa niya ang kanyang sariling version ng fruit salad. So ayan nga, sobrang dami. Actually, konting macaroni lang. O, tinan niyo naman, pak, o. O, di ba? O, ilalagay na salad. Wag ma, wag, uh, kakainin natin yan. Okay, tawang-tawa pa siya, kaloka. So, pak, o, di ba? So, <laughs> ayan, nagtatagay kami habang gumagawa si Mama Mary ng version salad. So, time check, mag-aalas dose na yata yan, eleven. Oo, nakakaloka. O, di ba? Ang kinis na ng mukha ko. Gumaganda ako lalo. So, yeah, I think yan na yung huling ilalagay ng kanyang fruit salad. Ewan ko ba ano, anong tawag dyan? Bagoong? Comment down nga anong tawag dyan. Nakalimutan ko kasi eh, hindi naman kani, hindi naman yan fruit. Di ba? Parang yung bakuong or ano ba bak, bago, I don't know. So, tingnan niyo naman, napaka-saucy. So, excited to eat. Ang sarap. My goodness gracious. So, um, bihira lang makakapag-fruit salad si Mama Mary. Pero kasi kanina kasi may nagbigay ng cheese sa kanya si Ate Lea. So which is naisip niya agad ni Mama Mary na gumawa ng macaroni fruit salad sa sarili niyang version. So napakasarap, oh, kaloka. Excited na kami kumain ni Doña Marina. So my goodness gracious, ang sarap. My God. So pumunta pa kami ng palengke niyan ha. Oo, Anong oras na, bumili lang kami ng uh, anong tawag dito, mayonnaise kasi naubusan kami ng stock ng mayonnaise. So pumunta kami agad ng palengke para bumili ng mayonnaise para magawa lang agad ang fruit salad. So ito na nga, I think tapos na. So i-shake, shake, shake na lang, stir and shake na lang para mas lalong sasarap ang version ni Mama na macaroni fruit salad. So ayan na nga, so excited to eat. Oh my God, ang sarap. My God, thank you so much Mama Mary Lovitos for for letting, for cooking us macaroni fruit salad. So ayan na na, syempre hindi pwedeng hindi patikimin ang nanay, ang ang mother, di ba? Si Doña Marina. So syempre siya talaga ang reyna ng bahay na ito. Char lang. So kami bukas. Thank you for watching.